Alam kong hindi kayo interesado sa buhay ko, pero panoorin niyo kung ano nangyari sa araw ko. Bali, maaga nga pala akong gumising at naligo nga pala, mga ka-DM, at inayos-ayos ko lang nga pala dito yung aking buhok. Pero kahapon nga po pala, eh, meron nga pala akong nilabhan na aking mga damit, pero akin lang po yan. So ngayong araw nga po pala, ito nga ay tinupi ko na rin nga pala dito yung aking mga damit na nilabhan ko nga kahapon. So dito nga po pala, ay tapos na rin nga ako dito magtupi, pero meron nga pala dito natira doon nga pala sa aking lagyanan ng mga damit. Kasi sobrang kalat na nga pala dito, kaya ayan, kinuha ko na rin nga pala dito at tinupi ko na rin nga ito. At dito nga pala ay ganito na rin nga pala kadami yung aking tutupiin. Bale, lumabas nga pala ako muna sa aking kwarto, mga ka-DM. Pero paglabas ko nga dito, ito nga po pala yung nakita ko sa pintuan. Ito nga pala yung isang bata ay gumagawa nga pala dito ng bracelet na santan at yung kapatid ko ay ginawa niya rin. Ito nga po pala si Binoy. Bale, maya-maya nga pala, mga ka-DM, dumating na rin nga pala dito si nanay, galing nga palang Antique. Siyempre, mga ka-DM, doon nga po pala sila nag-celebrate nga po pala ng bagong taon. Bali, bumalik na rin nga pala ako rito nga pala, mga ka-DM, sa aking nga palang mga damit na pagtutupiin. At bali, habang nagtutupi nga pala ako, mga ka-DM, ng aking mga damit, ito nga po pala yung aking kapatid nga pala dito sa aking cellphone. Panay tingin nga pala dito sa aking video. Bali, maya-maya nga pala, mga ka-DM, tapos na rin nga pala ako dito sa pagtutupi at nilagay ko na rin nga pala dito sa aking lalagyanan ng damit. So paano, mga ka-DM, dito ko na rin nga po pala tatapusin yung aking videos. Hindi nyo na rin nga pala kakalimutan na i-follow, like, and share yung aking videos. Maraming salamat sa panonood. Bye bye!